Straight si Bimby, yan ang nilinaw ng close friend ni Kris Aquino na si Dindo Balares matapos kumalat sa social media ang chikang may boyfriend daw ang bunsong anak ng Queen of the Media. Recently kasi naging usap-usapan ang viral article na ipinakita ng Facebook account na sa Showbiz Friends. Makikita noon ang pictured image at ng dalawang lalaki na naghahalikan sa beach at ang title ay Kris Aquino napaiyak sa pag-amin ni Bimby tungkol sa boyfriend nito. Obvious naman na fake news ang post pero maraming netizens pa rin ang naniniwala. Dahil dyan, pinabulaanan ni Dindo ang peking balita at iginiit na hindi parte ng L G B T Q community si Bimby. Pati mga kaibigan ko sa entertainment media nagme-message at nagtatanong tuloy sa akin kahit madaling araw kung si Bimby raw ba talaga ang nasa photos sa lumabas na fake news, caption niya sa Instagram post. Dagdag niya sa photos na galing pala sa post na kuha sa engagement sa beach ng masayang gay couple, parang may hawig kasi kay Bimby ang isa dahil sa belt ng katawan, eyeglasses at pati gupit ng buhok. Kagamit-gamit para kumita sa social media pero hindi si Bimby yan. Imagine kung pati journalist nga nagdalawang isip at halos mapaniwala na ng fake news, eh di lalo na ang publiko sa commentary. As usual, ang dami ng homophobic, condemnation, judgment, at mahahalay na sinasabi, paliwanag pa niya. So, di maiiwasang may exams, maituturo silang artista, especially young actors, newcomers, at papahulaan sa akin kung tunay na lalaki o bading. Mataas ang batting average ko, almost one hundred percent chika pa niya. Bandang huli, muling pinunto ni Dindo na straight si Bimby at marami raw siyang nais ikwento tungkol sa anak ni Kris in the future. Straight si Bimby, sandali nga, mabuti pa siguro siya muna ikwento ko. Patalastas na series ng post tungkol sa kanyang mama Kris. Oo nga, si Bimby na muna, abangan, anya sa post. Para sa kaalaman ng marami, si Dindo ay kilala sa pagbabalita tungkol sa ina ni Bimby na kasalukuyang nagpapagamot sa ibang bansa. Kung matatandaan, dati nang nagtrending si Bimby matapos kumasa sa Boyfriend for a Day Challenge kasama ang vlogger at anak ni Ogie Diaz na si Erin.